Here we go! Ayan, the camera is tsinelas is in din. The tsinelas is in din. <laughs> Ayan, ano, magkakuan tayo, ano. Kaso, mali yata yung timing ko. Dapat kanina umaga kasi nakita nyo naman ang haba ng ating hair. Medyo hindi siya maganda sa aking, tumutusok sa ating tinga. Kaya, as usual, gupitin natin, ano, binlog ko lang para kung ano. Actually, marami na akong kwan eh. Ay, di, dalawang beses pala akong nagkwan, nag-vlog dito na kwan. Nag-vlog na naggupit, semi-kalbo, gagawin natin, try ko natin ulit. Pero mas maganda, gusto ko ng semi-kalbo. October ngayon, naku, malamig na naman, ano. Yan sa aba. Kaya sa ano, hindi ko na patagalin pa. Gamit tayo ng electric shaver na maingay. Yan, basta to eh. Kahit na kwan, kaya ko naman tiisin ang lamig sa darating na Pasko. Burn na ngayon, December. Sanay naman tayo sa lamig eh. Kasi wala eh, nairita ang aking tinga. Hindi ako mapakali, lalo na pag hindi ako naligo ng 2 araw o 3 araw, wala na. Hindi na sa kwan, kailangan kong basa-basahin, makwan ba, anong tawag dun, ma-oil ba? Sa kagaya kong isang PWD, hindi pwede. Kasi dapat araw-araw maligo eh. Di tayo naman ay kwan, hindi tayo araw-araw. Gabi-gabi ba, gabi-gabi. <laughs> Ba't ba, tingin ako ng tingin dito? Sige, ano? Tagalin. Di ba mapurol, mapurol. Mapurol ang aking shaver. Wala siyang kinakain, no? Yan, kailangan ko magbawas ng kwan. Gamitin tayo ng gunting. Gumamit tayo ng gunting para mabawasan yung kapal niya. Wala, abutin ako ng 30 minutos dito mag-vlog. Kukuha lang naman tayo ng ilang clip dito para kwan. Kasi isa lang kamera ang gamit ko ngayon eh. Ang ating ito, gamit natin na cellphone na yan. Nervous naman ako dito sa mga aso ko, baka biglang tumalon. Yan, gamit tayo ng gunting ano para mabawasan lang siya. Mabawasan yung kapal niya. Di na natin kung bangki-bangking siya or parang hagdan pala yan. Kasi semi-kalbo naman to, hindi sa yung kwan ba pagwapings. Uy, baka magupit yung aking tinga.
Hindi ko kasi mahawakan yung kwan eh. Dati kaya kong hawakan yung suklay na gamitin ko nga itong aking affected. Eh wala eh. Di kaya ng ating very good na hand. Nawala lahat yung talent niya. Namiss ko tuloy yung aking kwan, girata. Ay gitara para ginong girata. Ay, nakita niyo ba? Hindi, nakikita ko naman dito. Kaso nakatingin ako dito sa monitor eh, hindi sa camera, no. Alam niyo na baka magunting ang aking tinga. Eh di wala na. Wala na ang kamay, wala pang tinga. Ang kapal ng fog dito sa amin, no. Wait lang, pakita ko sa inyo mamaya. Ay, hindi, nakalak pala ang tripod ko, no. Kung ano-ano naman yung iniisip ko. So, dito naman sa gilid. Baka mamaya darating si sister, eh di magpatulong tayo. Kasi linggo ngayon eh. Sabi ko pag bukas na naman, naku wala na, baka matutok naman tayo sa dot tayo sing kay Lolo ay tesing. Wala na, ubos na naman ng oras niya. Mag-live pa tayo ng umaga. Naku, huwag kang tatalon dyan. Matumbang, ay, tumalon nga. O di ba gumalaw? Hindi siya mapakali. Andito yung mga alaga ko kasi sila ang mga kasama ni Eric Kids dito sa kanyang mumunting tahanan. Every day, every time, every day. Home alone tayo, home alone with my pets pa. Napingis pa ako. Yan. Naku, sarap pa pala no. Dito na lang sarap, ganyan na natin. O sa mahilig sa bangs, ganyan yun ang bangs. Para hindi lang sa kan, nangangat-ngat yung kan eh, yung ating ningangat-ngat yung ating shaver na mapurol. Hindi pa ako nakahanap ng very good na shaver ko eh. Matamad-tamad kasi yung tamad-tamad yung ating tagahanap eh. Hindi naman tayo pwedeng bumili ng local lang. Kailangan yung maganda quality para hindi sulit naman yung pambayad natin na money. Hindi naman tayo ganun sa ibang mga kwan eh, na kahit ano eh, click sila ng click, click sila ng click. Naku. Kinabato, oy, gupit-gupit lang si Eric Kids para iwas ang kwan. Iwas tusok-tusok or tusok-tusok tuloy. Hindi kulang pa to. Kailangan natin bawasan ng maigi. Nasayang naman kung ganyan na lang ano kasi kuwan naman tayo, semi-bold. Check natin ang time natin. Aba, nasa 5 minutes yung time natin, Eric Kids ah.
ERIC Kids Story, he fought through the pain, strummed his guitar, danced in the rain. With every note, he found his light. Now he shares his journey shining bright. Every
Ayun, final touch na tayo, no? Final touch ng ating kwan. Ayan, nabawas-bawas na siya. Final touch ko na, no? Final touch na natin. Sana wag bonggo yung kwan dun. So, malakas yung ulan, ah. Malakas yung ulan. May final ko natin.
Eric Kids Story, he fought through the pain, strummed his guitar, danced in the rain. With every note, he found his light. Now he shares his journey shining bright. Every struggle, it tells a tale, from shadows to dreams.
ERIC Kids Story, he fought through the pain, strummed his guitar.